Hi guys, it's me, Joanne. Welcome to my channel. So, disclaimer lang po, hindi po ako expert, hindi po ako doktor, hindi po ako psychiatrist. Itong sinishare ko po sa inyo is based lang sa aking experience, sa aking anxiety and panic, depression, panic disorder, and then depression yung journey ko po. So, ito po ang ginagawa ko kung ako po ay anxious. Ito yung mga ginagawa ko. Pero hindi po ibig sabihin na akin, hindi ibig sabihin na makakatulong din po ito sa inyo. It's just like also, ginawa ko po itong video na to para po magkaroon kayo ng information, para magkaroon din kayo ng kumbaga kaalaman kung papaano ninyo magagawa ang inyong, kumbaga ang inyong mga coping mechanism na gagawin ninyo. So, ito po yung mga ginagawa ko pag ako po ay anxious, especially pag pumupunta ako ng aking trabaho, pumupunta ako, and then pag sumasakay ako sa bus papunta ng station, and then sa train, nagkakaroon din ako. But actually talaga guys, lahat ng mga tao may mga anxious talaga tayo. Depende lang talaga yan kung saan nagtre-trigger yung anxiety natin, yung anxious natin. And yung aking ginagawa naman is palagi akong nakikinig ng ano, ng music. Music helps. Tapos, pero yung pinaka-importante talaga, yung tinatarget ko talaga is hinaharap ko talaga siya. Hindi ako yung na babalik ako sa bahay, magtatago kasi I feel more safe sa bahay ko, which is not good. So ako, never kong ginawa yun. Never kong ginawa yun since nagkaroon ako nito ng ano, ng itong anxiety at panic disorder ko. Hindi ko siya ginagawa ng ganun, ng ganun-ganun na lang. So, kasi ako, yung anxiety kasi, ibig sabihin kasi ng anxiety is like fight or flight, ba? Pero ako, kumbaga, I fight it. Hindi yung kung ano yung nararamdaman ko, hindi. I fight it in other way na dapat kong harapin ang mga bagay na kung ano yung nakakapang-anxious sa akin, gaya ng pagsakay ng bus, pagsakay ng tren, at sa mga crowded. And kasi ako lang mismo talaga ang makakapag-ano nito. Ano, I know it's difficult to say that kung nandiyan ka talaga sa ano, sa point, sa punto talaga na ginawa mo na lahat, pero hindi ka pa rin nagiging okay. Maybe because hindi siya doon yung rason. Baka mayroon pa talagang pinaka-deep ng ganyan. Kasi yung ano, yung anxiety talaga guys, yung panic disorder, Lumalabas yun, it could be kung nagkaroon kayo ng traumatic. Kasi hindi, sasabihin ninyo, wala naman akong traumatic na naramdaman. Hindi ninyo yan na alam. Hindi ninyo yan alam na nagkaroon kayo ng traumatic, guys. Maybe it could be yung bata pa kayo, hindi ninyo, of course, hindi ninyo maalala yun kasi bata pa kayo. But yung katawan talaga ninyo is still remember it and it's still there. Kumbaga sa ano, sa sugat, kahit hilom na siya sa labas, pero sa loob nandun pa rin siya. Nandun pa rin yung ano, kumbaga doon pa rin yung kanyang scar, nandun pa rin. And then, yun, lumalabas yun pag nagtre-trigger, pag nagkakaroon ka. For example, kung stress ka sa trabaho mo, stress ka sa ano, sa bahay, stress ka, marami kang iniisip na mga bagay-bagay. Yun ang ano, yung para sa akin, yung ginagawa ko, kung ano yung nakakapa-stress sa akin. Kasi yung stress, guys, mayroon siyang good and bad, you know. May healthy and may not healthy yung stress. Yung stress na alam mo na nakakatoxic sa'yo, you have to filter that. Dapat mo siyang i-ano, dapat mo siyang ilabas, i-let go, you know. Pero yung may stress na nakakatulong talaga sa'yo, like for example, na mayroon kang ano, mayroon kang tawag nito, mayroon kang, how can you call this, na mayroon kang job interview. 'Di ba, yung ano, yung nai-stress ka kasi naiisip mo na baka hindi ka makapasa, baka yung mga nag-i-interview is mga terror, tapos kung magtanong sila baka hindi mo maano, matawag nito, masagot, kumbaga. Tapos kung ano yung characteristic na gusto nila sa isang employees, 'di ba? Sana sasabihin mo sana, ako na ito yung hinahanap nila. So parang ganun ba? Tapos yung ano, yung stress talaga, yung stress, yung good stress talaga na nangyayari, yung impact talaga sa ano, sa interview is which is binibigyan ka ng self-confidence sa iyong sarili. And then, yes, to the point na mayroon pa rin ano, mayroon pa rin kaba, that's normal na may nagpapalpitate ka, na nag-ano ka, parang, you know, you're sweating. That's normal <laughs> kasi naranasan ko rin yan, guys. Naranasan ko. Marami na akong pinagdaanan ng mga interview, interview sa Maynila, sa Makati, yung visa ko, tapos interview ko dito. Marami akong mga interview na naranasan, na lagpasan. Of course, it's normal talaga na nagkaka-anxious ka talaga. So, balik tayo sa ano, sa kung anong yung ginagawa ko pag anxious ako sa ano, sa train. Ako, pag ano, sa bus. Sa bus talaga kasi The same na mga tao yung sumasakay. Kasi for example, kung may trabaho ako early, yung mga tao, sila-sila pa rin yung mga nakikita ko. So ako talaga, kasi I love people, I love greeting people. Kasi pag nag-greet ka sa isang taong good morning at nag-greet sila sa iyo ng good morning back, nakaka-release siya, guys. Nakaka-release siya ng kaba, nakaka-komportable siya, basta maraming maraming benefit siya, guys. Kasi mas maganda talaga pag nakakita ka ng tao. Kasi pag wala kang nakikitang tao, guys, you are more, kung kumbaga natatakot ka, more on anxious ka pa rin. More ka talaga, as in more na nagiging anxious ka. Kasi syempre wala kang nakikitang tao. And then, yung sa train naman, kasi I like talking. I like talking talaga. I talk to people, kahit strangers man yan. I always told them that, oh, the weather is not good, right? It's raining and it's windy or snowing. Or if it's sun shining, I always say, oh, the weather is nice here. So, but I speak Netherlands, kasi hindi sila dito English. So, yun ang ginagawa ko kapag anxious ako. Normal lang talaga yan. Normal lang talaga sa atin, nagkakaroon ng isang tao ng anxious. Pero dapat ang gagawin mo is, kumbaga, i-reverse mo yung ano. I know mahirap. Mahirap ito, guys. Kasi nandyan din ako sa inyong position noon. Kasi every time na I always tell everything to my husband, kasi yung asawa ko, more on 25 years na siyang ano, 25 years na siyang yung kanyang ano, yung kanyang anxiety at yung panic attack niya. So siya naman, he already used to it, so he knows everything about the coping mechanism, kung papaano niya yun, kumbaga ini-entertain niya. So sabi niya sa akin, ako now, because he's already 43, nagkaroon siya ng ano, ng kanyang anxiety back then sa mga 20s ata niya yun. So sabi niya sa akin, mahirap nung umpisa to understand that, to understand, to overcome, it's difficult kasi marami talagang nag-aano sa isip mo, especially pag umaatake na yung ano, yung anxiety at panic attack mo. Marami na talaga. But the only thing that you have to focus is yung mga nararamdaman mo. Like for example, palpitation, you're sweating, yung ano, yung breathing. Yung breathing naman talaga, guys, is just like you have to be normal breathe talaga. Kasi pag sinasabayan mo yung ano, yung anxiety mo at yung panic attack mo, pag sinasabayan mo sila, lumalala siya, guys. But yung kaya lumalala siya kasi, like for example, sasabihin ng isip mo na hindi ka makahinga, tas sasabayan mo siya ng paghinga mo, which is nakakahinga ka naman, okay naman yung paghinga mo, but yung isip mo, they manipulated it. So that's why nagkakaroon ka ng ano, yung parang nagpro-protest yung isip at yung katawan mo. So which is hindi sila nagkaka Nagkakaintindihan. So, yun ang mali ng isang tao. Ako, yun din ang ano. Pero, yung sinasabi kong kamalian, which is, nagkakaroon ka rin ng information. Like, also, mas maganda din talaga na may mga knowledge ka rin. At mas maganda talaga na first magpakonsulta ka first sa ano, sa doktor, kung wala ka talagang ano, kung wala ka talagang sakit sa puso, wala kang any kind of disease na like diabetic ka or hypertension ka or may asthma ka or basta marami pang mga ano, mga sakit. Dapat maging maganda or maging negative man yun, yung ano, negative man or positive, you have to accept that. And then also, kung if for example everything is good and you're okay, and yung aanuhin mo lang pag if always every day na talaga siyang kumbaga umaatake sa'yo. Pero kung everyday na talaga siyang umaatake yung anxiety mo, so dapat ka talaga, best talaga nagpakonsulta ka sa ano, sa psychiatrist talaga. But I know, more on talaga yung psychiatrist this time is hindi talaga sila, kumbaga, kasi may mga ano, may mga different kind of psychiatrist. May psychology, may psychiatrist, and then may specialist sila sa ano, sa cognitive behavioral therapy. So yung ano, yung psychology, parang talking therapy siya. More on talaga siya talking therapy, but hindi siya nagpro-prescribe ng medication. And then psychiatrist, nagpro-prescribe siya ng medication, pero hindi sila as in, kumbaga, more on talking therapy. And yung cognitive behavioral therapy, mas maganda pag kinukombine mo yung medication and then therapy, like cognitive behavioral. Kasi yung ano, yung anxiety at panic attack, guys, it is just like, kumbaga, physical symptoms na nangyayari sa atin and also emotional sa loob natin. If you combine that, kumbaga, combine that yung treatment sa loob at sa labas, you will be treated. Magiging matreat yung ano, yung kumbaga yung cause ng anxiety at panic attack mo. So, yun talaga ang pinaka-importante.
Na dapat mong solusyonan, hindi lang sa labas, hindi lang sasabihin mo na, "Oh, ano ba yung dapat gawin na ma-overcome ko yung aking anxiety at ang aking panic attack kasi hindi ako makahinga, parang tapos nahihilo ako, tapos marami akong nararamdaman." Hindi dapat doon mo lang tinutuon yung pansin mo, dapat tinutuon mo yung sa loob-looban mo, yung ano talaga yung nakakapa-trigger sa'yo. Kasi, like what I said, hindi lumalabas yung anxiety at panic attack, yung panic attack disorder kung wala itong pinanggagalingan. May pinanggagalingan lahat talaga, guys. And then, sa mga taong nagsasabi na yung mental, yung anxiety at panic attack ay illness or disease. Hindi siya, guys, disease. Hindi siya illness. Disorder siya. Why disorder? Kasi pag nangyayari everyday sa daily life mo, kumbaga, nagkaka-problema na sa daily life mo na o hindi ka na nakaka-focus, hindi ka na nakakatrabaho, palagi ka na lang gustong nasa bahay ka na lang, wala ka nang ginagawa, parang ayaw mo nang mag-exist sa mundong ito. Yan po yung disorder. Pero natreat naman talaga yan. Yung disease kasi is like immune disease. Like arthritis, diabetic, heart disease, and cancer. Yun ang mga illness, guys. Yun ang illness talaga na yung iba talaga is hindi na treatable if it's too late. And may iba naman na they still treatable, they still curable, but they can still come back. And then, yung ano naman, yung anxiety at panic attack naman, pag hindi siya matreat, guys, it can also go to, pwede ka ring mamatay. Kasi, of course, kung hindi yan matreat, it goes to depression. And depression, it goes to suicide. So, it is always like that. But hindi siya talaga illness. Hindi siya disease. Ano lang talaga yung anxiety at panic attack is hindi talaga siya maganda sa ating katawan, especially sa emotional and psychological and also physical, but more on talaga psychological and emotional talaga. So ang hirap, ang hirap talaga.
But ito yung ginagawa ko talaga kapag anxious ako. Lahat tayo may mga anxious guys. Lahat tayo. It depends kung papaano natin siya kumbaga, i-overcome and papaano natin siya i-entertain sa ating buhay. Mas maganda talaga na acceptance and just let it, kumbaga, let it flow and just observe yourself. Just observe everything kung nagpapalpitate ka man or yung nagswe-sweat, sweating man yung mga kamay mo or nanlalamig ka man, you have to observe yourself and just if ever din na talaga umaatake, you have to think of it na it's only a panic attack, na wala ka talagang dapat ipangamba or matakot. Kasi lahat naman tayo, guys, we're going there, lahat tayo mawawala. Hindi natin alam kung anong way yung ikamamatay <laughs> natin, di ba? Hindi natin alam. So, the only thing we have to do is, I know, mahirap, mahirap kasi nandyan din ako sa lugar na yun. Nandyan din ako sa lugar ninyo nung time na yun talaga. But kapag ma-overcome talaga ninyo yung inyong panic attack at yung anxiety ninyo, pag ma-overcome ninyo lahat, it will release everything talaga. Na dapat maging ano lang talaga kayo, maging ano lang kayo sa inyong sarili, obserbahan lang ninyo yung sarili ninyo. At of course, maging ano, follow diet lang kayo, tapos more on go out and like yung ano, yung magpasinag, magpaano kayo, magpaaraw kayo. Kasi yung araw talaga, guys, hindi yung araw na, you know, yung 12 o'clock in the afternoon, yung as in mainit. No, yung pagsidlit pa lang ng sinag ng araw, mayroon kasi yung ano, vitamin D. So, yun talaga ang pinaka-importante sa atin, sa ating katawan. Dito sa Belgium, maraming nangyayari ng ganyan kasi, like for example, winter, yung ano talaga, yung sinag ng araw dito talaga is hindi mo talaga mararamdaman. So, yung mga tao talaga, nadidepress sila kasi kulang sa ano, sa kumbaga sa sinag ng araw. More on talaga vitamin D talaga sa ano, sa sinag ng araw. And then also pagkain, pagkain din, dapat kumain ka rin sa tamang oras na hindi ka malilipasan ng gutom. And then exercise din. Hindi yung exercise na todo ano, exercise. Dapat yung exercise na lumabas ka, mag-ano, magplanting ka para maging hindi maging focus yung sarili mo sa ano, sa anxiety mo, na maging focus siya sa ano, sa ibang mga bagay. Yun ang ginagawa ko rin. Nag-aano din ako, lumalabas ako, nagpla-planting or minsan nagwo-walking ako, kami ng anak ko or yung mother-in-law ko or sometimes yung asawa ko.
At yung ano naman talaga, yung pagpunta ko ng trabaho, it also helps kasi at least nakakalabas-labas ako, nakaka-meet ako ng iba-ibang mga tao, nakikita ko yung mga colleague ko. So, ako, I'm very contented na naano ko, na okay lang sa akin kung nagkakaroon ako ng anxious sa aking sarili. It's okay, it will disappear with that anytime sa mga ano, minuto lang. So, if I start kung become comfortable kung nakikipag-usap ako sa mga tao. So, ganun talaga dapat ang gawin. Hindi ka lang dapat naka-ano, kumbaga naka-isolate ka lang sa sarili mo pag lumalabas ka, tas maraming iniisip mo. Yung ano mo lang, kumbaga i-twist mo lang yung isip mo and kung gusto mo, ako nakakatulong din sa akin yung pagsusulat. Nagsusulat din ako sa mga nararamdaman ko, kung ano yung dapat yung ano ko, yung purpose ko sa maghapon. Tapos kung may bad days ka, everybody they have a bad days and good days, every one of us. But you have to accept it na may time talaga na you have bad days and you have good days. So, ganyan talaga ang buhay dito sa mundo, guys. Hindi, wala kang choice or wala kang pagpipilian. Dapat talaga maging move on ka lang talaga at maging confident ka sa sarili mo. I know it's easy to say those words, but dapat talaga maging ano, para maging affirmation mo sa iyong sarili na everyday you have to look at yourself that I am strong, I am stronger than my anxiety and my panic attack. I know I am healthy and I'm very thankful that I'm still here. I'm blessed. I'm still here to do everything, na to daily life. You have to say that to yourself. Hindi yung, ako minsan mayroon din akong ganyan. May mga time din talaga na ganyan. But that's normal, guys, kasi tao tayo eh. That's normal. That's normal. But kung dapat talaga maging, we have to try our best ourselves. It's not to be perfect, but we have to try our best, to continue our life. Hindi yung kasi mayroon kang anxiety, mayroon kang panic attack, you think that that's a dead end. No, it's not a dead end. It's just like, kumbaga, ano lang yan sa atin. Kumbaga, parang dumadaan lang yan sa atin, guys. Hindi natin alam kung kailan siya mag-i-stay, kailan yung kanyang pagdaan, kung matagal ba siyang dumadaan na as in talaga maluwanay na daan. May iba talaga na very fast na dumadaan sa kanila. That's it. Pero yung anxiety talaga, guys, at panic attack, may mga ano talaga yan. Kumbaga, may mga good impact talaga sa atin. Kasi nare-realize natin na ang buhay dito sa mundo, hindi puro sarap lang. Kundi, may mga kaakibat din itong mga problema, may mga pagsubok, at para dapat alam natin kung paano natin i-overcome yung mga stress at problema na dumadating sa atin. So, tiwala lang tayo, guys. Tiwala lang po kayo at magiging okay din lahat sa mga taong nagkakaroon ng panic disorder and anxiety. So, ito yung mga ginagawa ko kapag ako ay anxious. So, sana magkaroon kayo ng peace of mind at malagpasan po ninyo yung inyong anxiety at yung panic attack ninyo. Kasi wala pong imposible. And pray lang kayo, mag-pray kayo kay God. And also, you also have to help yourself. So, thank you so much sa mga manonood nito. Thank you and God bless us. At sana hindi kayo mawala ng pag-asa at maging continue lang tayo sa ating mga buhay. And I just want to say thank you to Ate Rems. Thank you, Ma'am Ran, and sa mga supporters sa All Team Waray. And thank you so much sa walang sawa ninyong pagsuporta sa akin. Kay Katots TV, thank you so much sa pagpunta mo. Kay Miss Pili, thank you so much po. At sa inyong lahat, thank you, thank you, thank you, thank you so much. So, have a nice day po and God bless us. See ya. Bye-bye.